Hindi natin maitatanggi na malaki ang naiambag ni Loonie sa battle rap dito sa Pilipinas. Dahil ibang level agad yung ipinakita niya noong nag-uumpisa palang ipakilala sa atin ang acapella format. Yung unang dalawang battle ni Loonie sa FlipTop ang isa sa dahilan kaya pumutok ang liga. Yung tipong maririnig at makikita na pinapanood ito sa iba't ibang computer shop. Litaw yung pagiging advance ng sulat ni Loonie noon kumpara sa ibang battle M C, especially sa pagbuo niya ng multi. Sobrang siksik at advance. Buo rin yung kumpiyansa niya sa pakikipag-battle at alam mong inaral niyang mabuti bago makipagdigma ng letra. Katulad na lang nung naging performance niya kontra kay Gap. Kita naman dito na iwan si Gap kahit saang anggulo ng laban.
Di ko alam kung ano malupit na intro dito. Kalabang ko si Gap, amoy panis na embutido. Yung shota mo ngayon, alamin mo ang motibo. Alam mo kung bakit? Manalamin kapag uwi mo. <laughs> Ngumiti ka nga. Pusta, isang libo. Sa siwang ng ngipin mo, kasya limang piso. Kung ba't nagaganyan yung ngipin mo, gusto kong alamin. Nung trese anyos ka siguro, sumususo ka pa rin. Hindi ka patuloy, halimaw na ako mag-rap, tapos supot ka pa rin, sumikat na ako at lahat. Nakaengkwentro ka ng tunay na eksperto sa malugay. Rumispeto ka kung ayaw mong ikwento ko yung sikreto nyo ni Tutay. Mahilig ka pala sa chick na mataba, naglaro sila ng siso, hindi siya makababa. Nakita ko yung... Nakita ko yung scandal nyo, nandun sa Timog. twenty pesos, D V D copy, pangontra libog. Loonie versus Gap, parang Gundam versus Robocop. Huwag ka na magpanggap, Gap. Alam nila na bobo ka at isa kang tagahangaw nangangarap magpa-autograph. Tangina mo kayan! Tangina mo kayan, pasalamat ka, may Photoshop. Hindi ako mauubusan ng pang-insulto. Sa pangit na mukha mo, kulang ang isang minuto. Sige pare, ako naman. Ipapahiya kita parang babaeng nahubaran sa kalye na kung saan maraming dumadaan. Para kang taeng na ulanan. Wala ka na sumusuportang kaibigan. Pumapalakpak sa'yo, puro tropang napilitan. Kasi magaling ka raw mag-drawing, bakit di ka na lang mag-architect? Hindi ka bagay maging rapper, meron kang art defect. Ubod ng bulol, tapos utak mapurol. Ako ay kabundukan at ikay isang burol. Oo, maskulado ka, tingting lang ako. Pero parang bumangga ka sa dingding na bato. Kasi aanhin mo nga naman ang katawan na macho. Kung banat mo naman ay parang patawa sa radyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sigurado. Natalo ka kahit kamag-anak mo yung hurado. Mga banat mo, burado. Bawat bitaw malagim, kahit lutuin mo yung laban, hilaw ka pa rin. Ka kahit magpatulong ka sa tropa, magsaulo ng mga tulang pangontra, ikaw ay dagang kosta sa kulungan ng gutom na kobra. Tangin ng chinito ka, akala mo kung sino ka, mag-English ka na lang para kunwari matalino ka.
Pag ito kalaban ko, kailangan ko ng kopi ko. Pag ako kalaban mo, kailangan mo ng kodigo. Huwag kang ipokrito, naiinggit ka sa bigote ko. Mukha ka kasing in-check na emoticon. <laughs> Mukha mo puro kanto parang polygon. Baka ibulsa lang kita na parang Pokemon. <laughs> Feeling mo konyo ka, mukhang demonyo ka, kasi ngayon ako ay si Panyaw at ikaw si Onyok lang. Hindi mo kaya lumaban, ito ay galing lang sa utak. And doon yung kabaong mo, nakahanda na, kulang na lang yung bulak. Para sa iyong ilong dahil matalas na parang balisong, dahil ang ilong mo ay parang tuka ng agila. Kaya ngayon ako ay parang matrikula na hindi mo binayaran at ngayon ikay sinisingil. Gusto ko, San Miguel, wala kang nahahawakang basang tinggil. <laughs> Time.
Pareho din ang naging resulta sa pangalawang laban ni LOONIE. Lamon din dito si Zaito kahit pa maganda yung freestyle na ipinakita niya. Nangibabaw pa rin yung husay ng sulat at swabing multi ng Hari ng Tugma. Year two thousand ten pa lang to ha, pero higit na sa tatlo yung syllables na tinutugma ni Loons.
Idol, pwede pa picture? Si Saito ka, di ba? Oh, naniwala ka naman. Sinasayko lang kita. Ito ba yung kabattle ko sa rap na galing probinsya? Anak ni Apple the App kay Aling Junisha? Hindi porket pangit ka, matatakot mo ako. Tagal mong dumating, nauna na yung sapatos mo sa'yo. O baka naman nakaapak lang ng etchas. Palakpakan po natin si Rainier Requiestas. Ako na bahala sa sampung piso mong talent fee, pero please, pakisoli na yung pustiso ni Michael V. Kasi yung ngipin mo nag-iiskandalo, hindi na secret. Nakalabas bawat isa kasi laki ng chiclet. Pero champion ka pala. Lately ko lang nalaman. Kaya naman pala, grade three lang yung kalaban. Iha, mali ka ng pinasukan mo na liga. Buti hindi ka binatukan ni Enigma. Bakit nga ba nandito ka? Hindi to Rap Olympics. Papatikimin kita ng mga mala-impaktong lyrics. Dahil ako'y parang dragon, hininga ko'y apoy habang hininga mo'y amoy boy bawang. Ayoko manlait ng kapwa, pero mukha kang snatcher ng kwintas sa underpass ng Quiapo. Kamingay. Mas malansa ka pa sa puki na basa at palad mo palang talampakan na ng pulubi na gala. Kasi iniigib mo, iniigib mo pa sa balon at sa sobrang hirap mo, nagtitipid ka sa sabon. Kaya yung balat mo mas madulas pa sa presko na hito. Kasi mas madalas ka pang mag-birthday kaysa maligo.
Kaya, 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 black skin, black head, all black everything. Kahit nakahubad. Kahit nakahubad dahil sobra mong itim. <laughs> Hindi ka napuputi, sumang-ayon ka man o hindi, magturok ka man ng sangkatutak na glutatayon sa pisngi. Tinan mo ang ngipin niya, parang kabayong umiti. Alalayan niyo yan pauwi, di yan malayong magbigti.
Ito, grabe rin yung rebuttal niya dito at tignan niyo yung asta niya sa gitna. Sobrang kumpiyansa dahil alam niya na malakas yung bara na ibabalik niya at bukod pa doon, nakamulti pa rin kahit sa rebat.
Inaalmusal mo sa umaga kanin tutong, kumpara sa akin, tol, bumabalentong. Mga salita ko, tol, medyo sumisemplang. Kasi wala akong practice. Tol, wala talaga akong practice. <laughs> Hindi pa tapos.
Nag-freestyle ka, kilala mo ba kalaban mo ngayon? Hindi ka nag-practice, bakit? Kasalanan ko ba yon? Meron kang prutas sa mukha, ngayon ko lang napansin. Ah, ilong ba yan? Buti na lang, muntik ko nang pitasin. Para kang bumatak hanggang umaga. Nagyaya siya ng barkada, kaso apat lang ang sumama. Hindi porkit negro ka, kamag-anak mo si Obama, kasi mas maitim ka pa sa mga balak ni Osama. Kaya hindi mo bang nar- nararanasan makipag-sex sa babae? Kawawa naman, hanggang text lang palagi. <laughs> Pero nakita ka na sa EDSA kanina, nag-creep walk, nagbebenta ng sapagita para may extra ka pang kita. Papunta sa Pasig, dahil galing ka pang Parañaque, paano ka nakadiskarte? Nang hablot ka na naman ng bag ng ale? Ako! Ako ay serbesa, ikaw ay alak pang babae. Nakanganga ka lang pala, akala ko nakaapa ka ng tae. Para hindi ka na tumila, papaligpit kita kay Type O. Itong si Diyos, sana kunin nyo na to si Saito at ibalik nyo yung tao na sumulat ng Kalaydo. Saito, mamatay ka na, peste ka. Para kasi, para kasi Busta Rhymes, basta nag-rhyme, pwede na. Tumingkayad ka kaya para makita ka sa cam. Pasensya nyo na, Phil-Am, pinalaki sa am. Nagmamagaling, kala mo maraming alam. Huwag yung bigyan ng barya yan, ipangrarugby niya lang. Mo itsura, parang kunehong nabitin. Ay, hindi pala, ito itsura ng modernong alipin. Hindi, nakadilaw pa, tumerno sa ngipin. Talo ka pa rin, talo ka pa rin kahit nanalo ka sa coin toss. Papawis lang ba yan? Baka may halo yan na soy sauce. Ako, ako preskong presko kahit puno ng pawis. Pag tinatuan ka sa noo, presyo na ng backpiece. Ang laki ng noo mo, yung banat ko, totoo. Kahit walang mikropono, ako'y isang pilosopo. Kaya itodo mo, kasi andito na yung kalabang ko, aapakan ko na, umalis ka dito sa trono ko. <laughs> Yeah!
Time.
At yan nga ang LOONIE two thousand ten version. Grabe yung advance ng skills niya kumpara sa ibang M C na kasabayan niya nung panahon na to. At hanggang dito na lang ang usapan natin ngayon. Huwag mo kalimutang i-like ang video na to bilang suporta at mag-follow at subscribe sa ating Facebook page at YouTube channel.